Alam nyo, dito sa Canada talaga, kung may fifteen na sahod ka, fifteen dollars yung minimum sahod dito sa Alberta, magkasakyan ka talaga. Either uh, S U V or sedan dito. Yung mga, ano lang, mga Japanese car or mga even like eh, U S car, pero yung mga ano lang, hindi yung mga high-end. Kasi kaya naman talaga, affordable naman talaga. Kasi yung mga bisyo ng mga tao dito talaga is magtrabaho. Bihira lang yung mag-inom doon dito. Mag- mag-inom lang pero sa bahay lang, hindi yung mag-party-party ba. Sa Pilipinas, yung ano, yung minimum pay, ah, sahod doon, mahirap talaga makabili kahit na motor. Ka- Kasi sasakyan hindi talaga yan mabili. Pag motor, mahirap pa rin kasi nga yung mga tao doon, ma- maraming mga bisyo, may mga inom, may mga sigarilyo, yung iba nagadroga pa. Yung iba, may nakasabak pa mga babae, may mga kabit pa, yun ang mahirap.